Kilalanin po natin ang mga natatanging individual na pinarangalan ngayong taon sa kauna-unahang Kasosyo Award dito sa Pilipinas. Panoorin po natin ito. Ang kanilang adbokasiya at malaking ambag sa larangan at industriya ng pagnenegosyo ang naging dahilan kung bakit pinarangalan ang ilang personalidad sa kauna-unahang Kasosyo Award ngayong taon sa bansa. Layunin ng nasabing award na bigyang pugay ang natatanging kwento ng ilang negosyante, organisasyon at personalidad na nagbigay inspirasyon sa kani-kanilang larangan.
Nagbibigay tayo ng awards sa mga nagiging mga achievement ng mga kasosyo natin. Kasi ang gusto natin mangyari, ma-inspire yung mga future generations natin na maging negosyante or maging achievers din. Dumami pang maisip na kahit na pandemic, kaya magnegosyo. Kasi kadalasan kasi nagkakaroon tayo ng toxic environment eh. Huwag mo nang subukan yan, wala rin mangyari. Huwag mo nang gawin yan, mapapala, malulugi ka rin. Gusto natin ipakita na hindi lang nagiging successful, one hit wonders lang. Hindi mo alam, yung failure sila, isang daan bago naging successful.
Kabilang sa mga naparangalan ay si Lei Maniego bilang Outstanding Women and Remarkable Pop Rock Performing Artist of the Year dahil sa kanyang natatanging kwento na nagsilbing inspirasyon sa mga nais tahakin ng mundo ng musika.
Tonight ay napaka grabe, amazing po, and uh, I'm super super humble to receive these awards from Kasosyo Summit. Thank you so much, and um, nagmotivate po ito sa akin to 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 do more, to work hard more, and to give my best. Tumutulong din po tayo sa mga uh, batang nangangarap, no, na maging isang uh, singer po dito sa Pilipinas.
Hindi rin nagpahuli ang ating programang Rise and Shine Pilipinas na nakamit ang parangal bilang Best Morning Show of the Year. Ito'y bilang pagkilala na rin sa kahalagahan ng creativity o pagiging malikhain bilang daan tungo sa pagbabago. Isa rin sa kinilalang personalidad ay walang iba kundi ang ating host na si Chi Atienza Valdepeñas bilang Outstanding Host in Entertainment.
Maraming salamat Kasosyo Summit twenty twenty-three sa award na ito. This award is for my Rise and Shine Pilipinas family. And also, getting awards such as like this makes me feel like I am really on the right path and I shall do my best each and every time. Talagang nakaka-inspire to. Maraming maraming salamat.
Kasabay din ng nasabing award ay ang pagkakaroon ng Kasosyo Summit kung saan nagkaroon ng talk session ng ilang eksperto. Kabilang na dyan sina former D O T Secretary Wanda Teo na nagbahagi ng kanyang kaalaman sa magandang epekto ng medical tourism sa bansa. Si Carl Balita na binigyang diin ang kahalagahan at kapakinabangan ng makabagong teknolohiya sa pagtuturo at pagnenegosyo. Nagbahagi din ng legal tips sa pagnenegosyo si Attorney Alfonso Orioste at marami pang iba. Hangarin ng nasabing summit na maging daan upang makabuo ng makabuluhang partnership ang mga negosyo, startups at organisasyon sa iba't ibang sektor na makatutulong sa kanilang paglago.